Hello! Hello po mga ka-O F W, mga ka-Veggie Fruit, magandang umaga po sa inyo lahat. Tara, harvest po tayo ng mga talong. Ito po yung mga talong po natin, no? Ayan po yung mga talong. Mga ka-veggie fruit, no? Ang dami pong bunga po ng ating mga talong, no? So, yan po yung na-harvest po natin. Ganyan po talaga kaliit po yung ating mga talong, no? Ayan, may nahulog pa. Ito po mga ka-veggie fruit. At check po natin yung mga talong po natin. Ayan po sila, no? Ayan, ayan po yung mga talong po natin, mga ka-veggie fruit, no? Ayan po yung sa kabila. Masarap po itong ipipirito, mga ka-veggie fruit. Yung mga mais din po natin, malalaki na, no? Ayan po yung mga halaman po natin dito sa three by three na ano po natin, na garden, no? Mga ka-veggie fruit. Ang dami pong bunga ng mga talong po natin. Yung iba po, nasira na nga po. Dapat po pala, kagad po natin na ano, ayun, no? Nalulusaw na po sila. Ayan po yung mga bunga ng ating mga ano, talong. Mga ka-veggie fruit, oh. Ayan po, oh. Ito po, oh. Masyado na malaki na po. Mga ka-veggie fruit, oh. Kung may gustong talong dyan, P M lang po. Baka naman. Ayan po yung ating mais. No? Mga ka-veggie fruit, sabi ko nga, kapag may tinanim, may aanihin. Tama nga po talaga yung kasabihan, no? Mga ka-veggie fruit. Ayan po yung harvest po natin ngayon for today. So tara, mamirito na po tayo ng ano, ng itlog at, at tuyo. Sausaw natin sa toyo. Mga ka-veggie fruit, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Ka-Veggie Fruit, nagsasabing kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pakipindot naman po yung subscribe button para lagi po kayong updated sa mga i-upload po nating video regarding sa ating mga halaman na vegetable at saka sa mga prutas tree po natin, sa mga puno ng kahoy na namumunga ng bayabas, mansanas, peras, at iba pa. Persimmon, no? Mangga, yan po. So yun po yung mga prutas po natin na nasa likod ng bahay po natin. So sige po, hanggang sa muli po. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye-bye!